Mabuenas na araw mga kaabante! Ako muli si Master Hanz Cua at ito ang ilan sa Abante Tips at paalala para sa life na kay Bongga. September twenty-nine, Friday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, masaya ka kung wala kang kagalit o kaaway. Hindi mo kailangan makipagtalo sa mga bagay na walang kwenta. Brown at walang swerte sa rat. Ox naman tayo, huwag matakot, mag-try, subukan ang mga bagay na hindi mo pa na-try. Alam mong ito'y makakabuti sa sarili. Peach at ten. Tiger, ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw. Activated ang Money Star. Sa work naman na malaki ang tiwala sa ni boss. Huwag siyang bibiguin. Gray at seventeen ang swerte sa chart. Kay Rabbit, kung ikahiya ang anong meron ka ngayon, palagi mong isipin ang mundo ay palaging nasa baba ka. May maganda opportunity, once na dumating ito, huwag nang sayangin ang pagkakataon. Pink at nine ang swerte sa chart. Dragon tayo ha, Happy Love Life Star na sa chart, i-treat si sweetheart sa kasintahan sa masarap na restaurant, bonding-bonding pag may time. Snake naman tayo ha, iwasan ang travel ngayong araw, maiksi ang buhay, kaya naman piliin maging masaya at i-enjoy ang bawat oras. Green at five. Ito naman sa Year of the Horse, makinig sa nakakatandang babae. Ito po ay uh, sa magulang naman, magandang kalusugan today. Inumin sa tamang oras ang mga gamot na maintenance mo. Red at sixteen sa horse. Sa goat, matutuwa ang karamihan sa iyo dahil sa talentong may angking galing sa pagluluto. White at two. Monkey naman ang conflict day to day, may manghihiram ng pera sa iyo at posibleng hindi ka na niya mabayaran. Purple at thirteen. Rooster naman na nasa iyo ang magandang opportunity pagdating sa negosyo. Relax ka lang, makakatulong para upang magsimula at sumigla ulit ang negosyo. Gold at eleven. Dog naman tayo, may pag-ibig star. May letter A, C, J, B at L sa kanyang pangalan. Magiging problemado ka naman pagdating sa kamag-anak. Iwasan ang pakikipag-argue sa kanila. Yellow at twenty ang swerte kay Doggy. Kay Piggy naman tayo, maniwala ka sa sariling kutob dahil madalas ito'y tama. Maroon at eighteen. Muli po, ito po ay mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte nyo sa buhay. Dahil nasa palad nyo nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako muli, si Master Hanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante!